Bakit ka nakatingin sa laruan ko? Wala. Maganda kasi eh. Ah, maganda. Bago kasi ito eh. Bago. Ha? Ganun ba? Galing saan? Galing tong ibang bansa. USA. Wow. Pwede pahiram?
Lagi, papahiramin ko ba? Nakakahiya kasi pag hindi ko pinahiram, iisipin niya madamot ako. Pahiramin ko na lang siya, mukha naman siyang hindi magnanakaw eh.
Sige na, babalik ko na lang agad. Sasauli mo agad ah. Oo, promise. Ah, sige ito. Sige. Thank you. Babalik ko na lang agad ha. Sige. Wee! <laughs> Nawala siya, guys. Nawala siya kasama yung laruan ko. <laughs> Laruan ko, guys. Nakaw na, guys.